Hello guys, welcome back to my channel. Dito pa rin po tayo sa farm. And today's video, tayo po ay nagtanggal na ng balag. <laughs> Yan po. So yan po, uh, almost more than three years tayo dito sa bayan ng San Juan. Nag-arkila po tayo ng lupa at yan ngayon, uh, tinanggal na natin yung balag. Dahil meron tayong uh, kumatok na opportunity. So kailangan muna natin bitawan ang pagtatanim dahil ano na rin, uh, mas gusto pa natin na um, magkaroon ng mas malaking kapital para siguro kung makakabalik pa man ay mas madali tayong makapag-expand ng ating farm. So yun, salamat sa Diyos dahil sa loob ng tatlong taon mahigit ay hindi kami pinabayaan dito. At uh, sa mga nakasubaybay sa ating video, uh, ito yung balag na ito inabot ng halos ano pala, three years, three years na mahigit. So yun, bali sa tatlong huling tanim natin ng ampalaya, kumita naman tayo. So hindi siya sabihin na kaya tayo nag ano ay dahil ayaw na natin. So, gusto pa natin, kaya lamang uh, yung opportunity ay mas okay sa ngayon. Kaya atin muna yung tinanggap. So yan, bali malapit na kami dito. Siguro mga one week na lang. At yan nga, tinanggal na yung balag. So sa loob ng tatlong taon, hindi tayo, ah, bali isang beses pala pinadapa ng bagyo. Pero yung nasa dulo, hindi yan napadapa ng bagyo. Yun yung kagandahan pagka ganito yung balag. Kaya kung kayo ay babagong magsisimula na magtanim, napaibig magtanim, O F W or any businessman na uh, napapaibig pumasok sa farming at uh, di balag ang gustong itanim, so I recommend yung ganitong klase ng balag. So yun, na pwede mo siyang maibaba pagka may bagyo. So ito nga, uh, ito binagyo ito, pero nung nung nakaraan na, na, napanood nyo naman siguro sa ating last vlog na kahit napad, nakadapa na, atin pa rin naibangon. So siguro dahil hindi pa rin nga masyadong mabigat, or dahil talaga ah, Yung ano nga yan, yung kanyang pagka uh, style ay pwede talagang maibangon, pwedeng maibaba. So yun. So ito naman yung ating patola na malapit na rin. <laughs> So although magaganda pa naman yung bunga niya, pero by July twenty-eight, twenty twenty-four, tatanggalin na rin natin lahat kahit na may bunga pa. So yun. Meron pa rin. Hindi na rin na kagandahan yung mga bunga. Halos wala na rin pala nga. <laughs> Pero okay naman to. Kumita naman tayo dito sa patola dahil nung kasagaran ng bunga, nasa dose ang presyo. At uh, hindi na lang natin napaglilista. So, ba, pero by sa tawag dito, sa computation ko ay talagang kumita. Hindi lang ganun kalaki siyempre at konti lang din naman itong ating area. Pero kumita tayo dito. Kaya nga kung sakali na makakabalik pa ulit tayo at makakapagsubok uli na mag-farming, it will be a different story, sabi nga. Kasi nung dumating nga kami dito ay dating O F W din na ang kaibahan walang experience sa pagtatanim, sa farming. So walang alam sa mga synthetic na abono, synthetic na spray, mga insecticide, pesticide. So as in zero knowledge. And hindi rin agad debalag yung ating naitanim. So papaya at saka sili na okay lang naman sana, kaya lamang napakaliit ng return sa income, lalo sa papaya. So bilang nagrerenta, hindi ako hindi ko recommend na papaya ang itanim. <laughs> So yun, ewan ko lang, baka naman mali ako, pero based on my experience kasi six months bago ka magsimulang mag-harvest. Tapos pag humarvest ka pa, magkano lang per kilo ng hilaw kahit hinog. Tapos ilang ang tagal bago di ko konti lang, yung hindi ka pa makaisang tonelada sa Ay, naalala ang mga nakaraan na nagpalugi. Pero kung di balag agad yung ating naitanim, iba-iba, hindi malulugi ng ganun. So sa kabuuan ng journey natin dito, so hindi ako ah, nahihiya na sa kabuuan lugi. Lugi kami dito ng malaki. Pero sabi ko nga, ang dalas tatlong tanim ay tayo kumikita ng maayos. So hindi pa rin namin natin nabawi yung lugi, pero at least yung knowledge, experience natin nakuha. At ngayon, kung kung meron lang tayong malaking kapital na pwedeng irenta ng tatlo hanggang lima hektarya, yung nalugi na yon ay kayang-kaya natin bawiin agad. So yon, sa ngayon, ah, atin munang harapin yung bagong opportunity para makapag-ipon uli. And siguro, kung mapasarap doon, edi doon na lang. <laughs> At kung kung sakali naman na tayo makabalik uli sa pagpa-farming, so punta ulit tayo dito. So yon. Sa mga sumubaybay sa atin mula simula, so maraming maraming salamat. At uh, nawa ay marami rin kayong mga natutunan sa ating mga naibahagi dito sa farm. So hindi man siya ganong kaya kadetalyado yung iba, pero bawat vlog, so sa mga vlog natin, sa mga playlist natin na nandyan, kahit papaano naman siguro meron kayong makukuhang technique o kaya mga diskarte kung kayo ay susubok na pumalaot sa pagtatanim. So hanggang dito lang po. God bless. Thank you and to God be the glory. Bye bye.